Magandang araw mga kaitlog. Nandito po tayo ngayon sa ating farm, B J's Eggcellent Farm. Sa ngayon po, bibisita lang po tayo kung ano nang meron dito sa ating maliit na farm. Pero bago po yan mga kaitlog, intro po muna tayo. Andito po yung ating alaga mga kaitlog. Yung nag-iisang aso. Yung ating mga kamuting kahoy po mga kait-, kaitlog, na-harvest na po. Kahapon yata nag-harvest yung nagtanim dito. Pinataniman lang po namin. Pero konti lang po yan. Hanggang doon. Yung iba maliliit pa, kulang pa. Punta muna tayo sa ating layer building.
Dito po tayo mga kaitlog sa layer building number one. Sa ngayon po, titingnan lang natin. Hindi tayo magtatagal po dito kasi ano po yung panahon. Parang iba yung panahon. May bagyo yata. Ito po yung ating layer building number one mga kaitlog. Yan po, mga Lohmann po yan lahat. Lohmann layer chicken. Tsaka yung mga nandito mga kaitlog, yung iba niyan galing po sa layer building number two yung nasira. Di pa kasi natapos mag maayos. Kaya dito po muna sila. Yung karamihan dyan galing sa, sa layer building number two. Tapos yung natira, mga Lohmann layer chicken. So puntahan po muna natin yung layer building number two mga kaitlog. Kung ano na pong nagawa dun. Dito naman po tayo mga kaitlog sa layer building number two. Dito po yung mga cages na nasira. Tara po, tingnan natin.
Ito na po mga kaitlog, yung iba. Transfer na pala nila. Pero modified pa lang. Ito po. Kunti na lang po yung kulang. Yung dyan sa baba. Tapos yung tubig nila. Di kasi ma-straight nila pag ayos kasi may ibang gagawin. Kaya natagalan po yung ating mga manok po. Yung manok po dito, ano po yan? Dekalb White. Yung klase niya. Dekalb White layer chicken. So yung update po natin mga kaitlog, hindi pa po tapos yung ating mga layer cages. Yung mga nasira, hindi pa po natapos na ayos. Yan po. Pero sige lang po mga kaitlog. Wala, wala kasi tayo dito palagi. Sa isang linggo siguro isang bisis lang, ngayon lang nakabalik. Kaya di po natapos kaagad. Siguro naman po matatapos na to. Ito lang po yung update mga kaitlog. Di pa po tapos yung ating nasirang layer cages dito po sa layer building number two. Yan lang po muna mga kaitlog. Don't forget to subscribe. Salamat!